Pare, kailan birthday mo?
May nineteen.
Anong taon?
Taon-taon, siyempre.
Ano ang mas malaki? Itlog ng ibon o sanggol ng tao?
Ma'am, itlog ng tao.
Ang ganda ng Rolex mo, pre!
Ah, napanalunan ko to sa karera.
Talaga? Saan?
Sa The Fort.
Ilan kayo tumakbo?
Ah, tatlo. Pulis, may-ari at ako.
Ngayon, sa mathematics. Kung ako'y may limang anak sa unang asawa, at pito naman sa pangalawa, at tatlo sa pangatlo, meron akong...
Kalandian po. Isa kang kirengkeng, ma'am. Malandi ka, haliparot, kaladkarin, makati, mahilig, pariwara, at imura.
Muntik na akong maging number one sa klase.
Ganon? Ah, ba't mo naman nasabi yan, anak?
In-announce kasi yung number one sa klase. Ang tinuro ni ma'am, yung katabi ko. Di ba muntik na ako?
Sir, hindi ko po naayos preno ng kotse ninyo.
Ha? Paano yan?
Ah, nilakasan ko na lang po inyong busina. Happy trip po.
Oh, no, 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 no.
Carding!
What, sir?
Translate this in English. Ang uwak ay hinang-hina at naglalakad-lakad.
Okay po. The wak-wak, wik-wik, walk-walk.
Hon, am I pretty or ugly?
Ah, both. Pareho.
Anong ibig mong sabihin? Pretty and ugly?
Ah, ang ibig kong sabihin, you're pretty ugly.
Dok, kamusta na ang asawa ko?
Sorry, sir. Mula ngayon, ikaw na magpapakain at magpapaligo sa kanya. Kasi putol ng mga kamay at paa niya.
Ha? Hindi nga.
<laughs> Nervyos ka, ano? Joke lang, patay na siya.
Oh, no, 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 no.
Grabe, brown out sa office namin. Halos dalawang oras kami sa elevator.
Eh, mas grabe sa amin. Apat na oras kami sa escalator.
Waiter, bakit ang tagal ng order ko? Ilan ba cook nyo dito?
Eh, sir, wala po kaming cook dito. Pepsi lang. Pepsi.
Oh, no, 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 no.
Hoy, tama na yung beer mo. Masyado kang magastos.
Ikaw, make-up mo ang magastos, no?
Nagpapaganda ako para sa'yo, no?
Ako umiinom naman para gumanda ka.
Ba't ka na late?
Nawalan ho kasi ng five hundred yung lalaki.
Tinulungan mo siyang maghanap?
Hindi po. Tinapakan ko lang hanggang umalis siya.
Fred, pinagalitan ako ng teacher ko.
Bakit?
Hinalikan ko seatmate ko eh.
Tong anak ko, manang-mana sa akin. Masarap ba?
Opo, pogi nga po eh.
Dok, okay po ba ang serbisyo ng ospital na ito?
Opo, sigurado po.
Paano kung hindi ako satisfied?
Ah, ibabalik namin ang sakit mo. Gusto mo?
No, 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 no.
Ma'am, I have a question.
Ano yon, Carding?
Ma'am, pag namatay ka ba sa sunog, may discount ba sa cremation?
Hayop ka! Niloko mo ko! May asawa ka na pala!
Excuse me, hello? Ang sabi mo, you need a husband. Well, I'm a husband.
No, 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 no.
Baby, alam mo, para kang drugs.
Aber, banat na naman. Sige nga, bakit? Dahil ba sa nakakaadik ako?
Hindi, nakakasira ka kasi ng buhay ko. Good morning, boss.
Anong department ang pinag-a-applyan mo?
Engineering department po.
Anong alam mo?
Alam ko po kung saan kayo nakatira ng misis mo at kung saan nakatira yung kabit mo, boss.
Tanggap ka na.
Thank you.
What is one thousand books plus one thousand books?
two thousand books, ma'am.
Good. Ano naman ang two thousand books plus two thousand books?
four thousand books, ma'am.
Very good. Now, what is four thousand books plus four thousand five hundred fifty-two books?
Ma'am, one library po.
Ano ang ating pambansang hayop?
Ma'am, kuto.
De, may W sa huli.
Ah, kuto.
De, may sungay.
Diyos ko po, demonyong kuto.
No, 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 no.
Taxi, taxi, sakay ako.
Saan po?
Ah, magkano punta Makati?
Kayo lang ba mag-isa?
Ah, bakit? Ikaw di sama? Alam mo, pare, pangarap kong kumita ng kalahating milyon kada buwan gawa ni tatay.
Wow, ganyan kalaki kita ng tatay mo?
Ah, hindi, yun din pangarap niya. Pare, magyosi ka naman.
Ayoko, pare.
Alam mo, di ka nagyoyosi, di ka nagpupuyat, at di ka nag-iinom. Balang araw, mawawalan ka na ng kaibigan.
Bakit naman, pare?
Eh, buhay ka pa. Patay na kaming lahat. Hindi ka tao, hindi ka hayop.
Ano tayo?
Alam mo, bagay tayo.
Utot mo! Hindi ka tao, hindi ka bagay, hayop ka!
Itay, anong kaibahan ng confident sa confidential?
Eto yun, anak. Anak kita. Confident ako riyan. Yung best friend mong si Tikboy, anak ko rin. Confidential yan.
No, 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 no.
Pare, sigurado ka bang dito dadaan yung papatayin natin?
Oo, nagtataka nga ako eh. Isang oras na tayo dito, wala pa rin siya. Sana wala namang masamang nangyari sa kanya.
Gusto ko maging nurse para makatulong sa kapwa.
Ako, superhero, para makasagip ng kapwa.
Ako, doktor, para makagamot ng kapwa.
Ako, presidente. Maglilingkod ako sa kapwa.
Ako, gusto ko maging kapwa para tiba-tiba. Anong horoscope mo?
Anong horoscope?
Yun bang kapalaran mo? Katulad ko, cancer.
Ah, sa akin, almoranas.
Pare, hulaan mo yung ugali ko. Nagsisimula ito sa letter A.
Approachable?
Mali.
Amiable?
Mali pa rin.
Oh, sige, sirit na.
Okay, honest.
Pedro, three plus one.
Ma'am, four.
Correct! Ikaw naman, Carding. one plus three.
Yan na nga bang sinasabi ko eh. Pag mahirap na yung tanong, ako na lang lagi. Ako, ako, ako.
No, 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 no.
Sir, sir, gising na.
Uh, uh, ha? Nurse, bakit, bakit?
Oras na ng pag-inom mo ng gamot.
Ha? Anong gamot?
Ah, sleeping pills.
Carding, ano ang tawag mo sa anak ng taong grasa?
Ma'am, baby oil?
Taksil! Nakita ko may kasama kang babae sa mall. Holding hands pa kayo. Niloloko mo ko!
Hindi kita niloloko. Believe me. Yung kasama ko kanina, ang niloloko ko.
Ang arroz caldo ko.
Ah, hello? Sa halagang limang piso, anong in-expect mo? Manok?
Hoy! Umuwi ka na, lasing ka!
Hindi ako lasing!
Lasing ka! Hindi mo ba ako nakikilala?
Nakikilala kita. Pulis ka! Eh ako, nakilala mo?
Hindi!
Eh, ikaw ang lasing!
No, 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 no.
Pepe, kung ang H two O ay water, ano naman ang C O two?
Ma'am, cold water?
Mamang driver, bayad po.
Saan galing?
Uh, sa akin.
Papunta saan?
Papunta sa'yo. Bakit?
Okay, class. Drawing kayo ng kahit anong uri ng isda.
Yes, ma'am.
Carding, bakit ang gulo ng drawing mo?
Ah, ma'am, bagoong yan.
No, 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 no.
Honey, mag-impake ka na! Nanalo ko sa loto!
Wow! Talaga? Ano-anong dadalhin ko?
Wala akong pakialam. Basta lumayas ka na!
Honey, pangit ba ako?
Ano ka ba? Walang ginawang pangit ang Diyos. Pero iba yata ang gumawa sa'yo.
Bastos!
No, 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 no.
Father, na-rape ako. Anong gagawin ko?
Oh, eto, kalamansi.
Mawawala ba ang sakit sa kalamansi?
Sipsipin mo nang mawala yung ngiti sa mukha mo.
Dok, may sakit ata ako.
Uh, halika, tingnan natin. Umubo ka. Ubo pa, ubo pa. Okay.
Ano pong sakit ko, Dok?
Ah, may ubo ka.
No, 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 no.
Pare, nag-away kami ng girlfriend ko.
Bakit naman?
Humingi ng regalo. Sabi niya, kahit ano daw basta may diamond.
Yun naman pala eh. Ano ang regalo mo?
Baraha. Pare, galing ako ng doktor. Nakabili ako ng hearing aid. Grabe, ang linaw ng pandinig ko.
Talaga? Magkano bili mo?
Kahapon lang.
No, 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 no.
Tay, nagtatanong yung teacher namin kung ano daw po ang trabaho nyo.
Anak, sabihin mo, carpenter.
Ano po yung carpenter, itay?
Ano, taga-pintura ng kotse. Carpenter.
Carding, fill in the blanks. Beauty is in the eye of the...
Tiger! Beauty is in the eye.